I-discuss muna natin ang current situation para malaman natin kung para sa iba ang reading o hindi. Dito ang side mo at dito naman ang side ng uh, the person. So, sa side mo, hmm. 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 Well, case to case basis to. Pero, marami kasi akong idea eh. Clarify na lang natin gamit ang tarot. Kasi dito sa side mo, either ikaw to, o feeling mo, ito yung person mo na sikretong may nilalandi. So, ikaw ba to? O siya? Para clear, di ba? Ikaw ba to? Yes or no? No. So, siya. Feeling mo, may sikreto siyang nilalandi. Sabagay, <laughs> third party situation nga pala to. Nakalimutan ko. So, kung ganyan ang situation, sabihin natin, sabi niya sa'yo, wala na raw sila. Pero, sila pa rin pala. Mm-hmm. May kutob kang ganon. Kasi nagre-research ka dito eh. Nagko-conduct ka ng ano, in, in, sarili mo investigation. Nakag-acquire ka ng knowledge. So, mukhang nag-i-spy ka. Kung totoo nga ba na wala na sila. Kasi again, mukhang may kutob ka na sila ulit. So, sa side ng person mo, parang situation niya, loyal naman siya, oh. Gusto naman niya maayos yung connection yung dalawa. Dahil maganda yung lahat ng cards sa side niya. Ah, huh. So, mukhang nagtatamang hinala ka dito, pero ano bang ibang masasabi natin dito? Kuha nga tayo ibang detalye.
Kasi feel, ano to, situation niya. Wala namang lumabas na may iba siya. E di, dumaretso na tayo sa loyal sa iyo. Eh, third party situation to. E di feelings na lang. Anong feelings niya sa iyo at sa other person? So, para magkaalaman na. Feelings sa iyo. Hmm. Hmm. Feelings sa other person. Oh. Well, nahirapan siya sa connection nyo. Feeling niya masyado kang domineering, controlling, overprotective. Nasasakal siya sa pagmamahal mo. Masyado ka raw dramatic, moody. So, ayan. Ang dating, nahirapan siya. Nahirapan siya makisama sa'yo. Ayan, current feelings niya. Ngayon, current feelings niya sa other person. Mukhang totoo. Totoo na loyal siya. Kasi kung titingnan natin, ito new, new beginning. Eh, ito nag-end na. Pero kung ito napunta doon, o ito napunta dito, ito dito, may chance pa to na parang uh, chance na bumalik dun sa other person. Pero ang dating kasi, good thing na nauna to bago dito. Ang, uh, ang dating, um, ayaw na niya ng new beginning. Ayaw na rin niya makipagkita. Hindi na sila nagko-connect sa social media. So, wala na silang connection. Uh, eh, di totoo nga na loyal nga siya dito. Gusto niya pang maayos yung connection niyo. Lalo na siguro kung kasal kayo. O matagal na yung pinagsamahan, sabihin natin five years and above. Mm-hmm. Kuha tayo ibang deck. Um, ito, may iba pa eh. Kasi habang kumukuha tayo ng ibang deck, pwede pang may iba yan.
Lalo na kung tingin mo, <laughs> hindi ka naniniwala. Tingnan natin. Hmm. Ano pang ibang senaryo dito? Oh, ayan, date night daw. <laughs> Ay, patay. Ayan na nga sabi niya. Ay, naku po. Oh my God. Sabi niya, may iba pa to. Pero at least, di ba? Kakaroon tayo ng ibang idea. Kasi gano'n naman talaga. Ang future, di natin masasabi. Paiba-iba. Kaya nga, pag may, pag may nagpaparead sa akin, lagi ko sinasabi na itong future na to ay base sa way of thinking mo today. Kung anong ginagawa mo today. Ang, ang future mo ay nakadepende sa present. Sa kung anong ginagawa mo sa present. So, naiiba pa rin, di ba? Yung future. Sabi natin, sa future daw magkakasakit sa lungs. Cancer, lung cancer. Eh, nagyoyosi. So, sabihin natin, dahil na-predict na nga ganon, tinigil na pagyoyosi. Eh, di hindi na magmamanifest yung lung cancer, di ba? Kung magka-problema man sa lungs, ay hindi cancer. Okay, ubo-ubo lang. Hindi malala. Kasi na-damage na rin dahil nga nagyoyosi na in the past. Pero hindi ganun kalala, di ba? Tulad sa cancer. So, yun nga, kung anong ginagawa mo sa present, doon nakadepende ang future. Kasi dito, today to, di ba? Current feelings, current situation. Mukhang wala na sila. Wala na rin balak mag-connect yung person mo dito sa other person today. Kung kailan mo to pinapanood, as in, current. Pag sinabing current, kasalukuyan. Present. Kaya lang, eh, future prediction na to. <laughs> Mukhang magkakaayos pa sila, magde-date sila, oh. Tapos ayan, magsisinungaling na naman siya. At ayun. Kakabalikan na naman sila. Kakainis. O M G. Ano na lang advice sa iyo? Kuha tayo ng ano, ibang deck. Para maiba. Maibang energy. Mm-hmm. So, kuha tayo ng ibang deck. Ito.
Pero gusto ko yung upright lang eh. Upright lang tayo ha. Kung mag-reverse man to, upright pa rin yun. Kasi hindi naman talaga ako nagbabasa ng reverse. Nagbabasa lang ako pag ganito may cheat code. Hirap kasi intindihin eh. So, okay. Ang advice. O, ayan, di ba? Up, ano siya, reverse. Upright pa rin yan. Dahil di nga ako nagbabasa ng um, reverse. Depende kung may cheat code. Pero kasi magbabase ako sa pinaka-meaning kahit na may cheat code naman. Kaya kasi card ng burden niya. Sabi dito, there is always another way to do something. There's always another way to do something. So, kung dito lang ang dating, huwag mo stressin yung sarili mo sa isang bagay. Mag-focus ka rin sa iba. So, sabihin natin, kung dyan lang ah, huwag mo ilaan ang buong attention mo dyan sa relationship. Ilaan mo rin ang attention mo sa ibang bagay tulad ng career, uh, sarili mong happiness o mga anak. Pwede rin ganun. Pag-alaga sa kanila. So, anong advice sa iyo? Um, kasi ano nga yan, card ng burden, stress, struggle. So, huwag mo stressin ang sarili mo. At huwag mo masyadong pagurin ang sarili mo. Baka magkasakit. Hmm. So, yun nga. Sabihin natin yung iba sa inyo. Nangyari na to, halimbawa. At ini-stress nila, I mean, pinofocus nila yung sarili nila sa work. Na para bang andun lahat ng attention, nagiging workaholic. Kung ganun ang situation, baka magkasakit. Pahinga-pahinga pag may time ngayon, kung wala namang work. Sabihin natin, eh, hindi maasikaso ang work. Walang focus dun, walang balance, organization. E di, para hindi ma-stress, kakaisip sa, sa karelasyon. E di, focus na lang attention dun sa pagtatrabaho o sa mga anak. Parang wag mo raw pasanin ang mundo. Kasi dito parang pasan niya na lahat. Lahat ng responsibilidad. So, card yan ng pressure.
Na parang kung tingin mo nahirapan ka na, edi hingi ka ng tulong sa iba. O kung sabihin natin problemado ka sa work, edi yun. Try mo mag-ask ng help sa iba at i-delegate sa kanila yung iba mong trabaho. Kung tingin mo overloaded ka na ng work o tasks, mahirap na pagsabay-sabayin. So yun, mahalin mo raw ang sarili mo bago mo mahalin ang iba. Mm. Yun lang. Anyways, bago ako mag-end, kuha tayo ng clue. So, ang clue natin, pwedeng tumama sa iyo, sa person mo o sa other person. Kunin nyo lang yung clue na sa tingin nyo para sa inyo. At huwag masyadong mag-pay attention dito dahil dagdag info lang ang mga to. Ang clue ay pwedeng vice versa, Virgo, Capricorn. Ay, mas Capricorn sabi ko, Aquarius pala to. Ay, Capricorn pala talaga, ayun. So, Virgo, Aquarius, Capricorn, Taurus. Ito lahat ng water signs. Cancer, Scorpio, Pisces, Virgo ulit. Ulitin ko. Virgo, Aquarius, Capricorn, Taurus, Cancer, Scorpio, Pisces, Virgo. Anyways, hanggang dito na lang. Goodbye for now.